Daldal ko kanina. Kasi nga nalubat pala yung microphone natin at hindi ko namalayan. Nandito na tayo. Medyo malapit na tayo sa Osaka Castle. Uh, yun yung pupuntahan natin ngayon. Ang daming turista ngayon. Di ba yun? Tanaw na tanaw muna. Tingnan mo. Yun. Tanaw na tanaw muna yung Osaka Castle. Pag spring season dito, mas maganda rin talaga. At aakyatin natin yun. Two years na kami dito sa Japan, hindi pa kami nakakapasok doon. So, ngayong araw nga natin to papasukin. Uh, napakaganda nga ng panahon ngayon. Hindi masyadong mainit at hindi rin siya umuulan. Sakto, napakaswerte nyo. Dahil, <clears throat> dahil napakaswerte ng viewers natin dahil ngayon, mapapasyal talaga natin. Kasi sobrang busy talaga kami. Lagi kami nasa trabaho. Kukuha tayo ng ticket doon. Pilahan ng ticket doon. Bibili tayo. Dami talagang turista. So hindi ko alam kung bakit pababa ng pababa yung yen. Pero sobrang daming turista dito sa Japan. Maganda nga mag-picture-picture dyan sa harap. Kung gusto nyo pang Instagram, pang Facebook dyan. Halos karamihan nagpipicture. Marami na tayong picture dyan. Kasi nga, pupunta kami dito, lagi kami nagpipicture dyan. So ngayon, aakyat, aakyatin natin yung Osaka Castle. Yun nga, guys. So ito na yung araw na papasok tayo dyan sa pinakaloob. Sakto, parang konti lang ang tao. Pero akala mo lang konti, pero mahaba pang pila niyan. Mag-picture-picture doon banda, no? Kasi yun yung mismo harap ng castle. Yung bandang yun, yun yung harap ng castle. Tingnan mo, dyan sila nagpipicture kasi nga, dyan talaga sila. Dyan yung maganda. Medyo magandang view. one, two, three. So, paper under construction. So, tara. Ay. Uh, paunahin natin sila kasi nasa unahan sila. Hmm. Yun nga daw. six hundred yen yung ating <clears throat> ating entrance fee. Daming turista ngayon. Holiday kasi ngayon. Tapos sports. Sports, ang ano ngayon is Supotsu no Hi. Sports Day. Sobrang haba rin ng pila pala. So first time namin umakyat dito. Sa nakapunta na kami dito ng paulit-ulit. Pero never kaming umakyat sa pinakatuktok, pinakataas. Never namin pinasok. So, uh, uh, four. So pag online mo pala binili yung ticket mo, pwede dire-diretso ka na doon. Pero kung hindi ka pa bumili, uh, <clears throat> mahaba ang pila dito, kaso medyo mabilis lang. So iba walang nagbabantay dito, talagang ano, machine siya.
Tapos sa loob may nakalagay.
<laughs> Bawal. No picture allowed. No camera allowed. So, ah, pwede din siyang ano. So, medyo ano pala. Minsan pag hindi ka talaga marunong, mas maganda sa online ka na lang kumuha. Sa online mo na lang kunin yung ticket kaysa sa ganyan.
Hmm, mga ano dito.
No. Medyo mahirap. Mas maganda pag online kinuha mo, diretso ka na pasok mo doon.
So, so Ruel, tara na. So, yun. Pero siya, chiketo. Yan, medyo mahirap pala siya. Oh, wakaranay. So, ayun pala. One, two. Sa'yo, Pips. Ah, dalawa lang. So, okay. So, medyo mahirap talaga pala to. Yan. Pag hindi ka marunong, kasi parang walang English guide. So, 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 yan, alam mo na. Ayan, cash. Tara, let's go. Na nga, may ticket na kami. Nakakuha na kami ng ticket. Tari des. Hey. Okay. Hey. Okay des. Arigatou gozaimasu. Yun nga, guys. For the first time, nakapasok kami dito. Ayun yung kasama namin. Wala. Wala, <laughs> wala, nabobo na siya. No cellphones allowed inside, sabi. <laughs> Sabi daw. Sira daw yung elevator, kaya dito maghahagdan lang talaga tayo. So, never nga namin tong pinasok. At ngayon lang, after two years, we are here. Oh, ganun pala. So, isang beses ka lang pumasok. So, sabi ko nga, bay, bawal na ang cellphone pagdating doon. Bawal na. Yun. Bawal pala, pala talaga ang cellphone pagdating dito sa pinakaloob. No photographs. Kuha ako sa taas. Dito banda, pwede pang mag-camera, pwede pang mag-cellphone. Pero pagdating sa third floor at saka fourth floor, hindi ka na pwede mag-take ng picture. So may mga designation area na pwede ka mag gumamit ng phone at saka pwede ka rin hindi. May mga designation na hindi ka na pwede gumamit ng phone. Yan nga ang loob ng Osaka Castle. Pero floor lang yan. Di ba? Second floor lang yan. Yan yung taas. Pero pagdating sa dito, pwede pang mag-camera. Cellphone is okay. Ha, take a picture is okay. So tara, akyat tayo sa pinakataas. Gulo. Bawal gumamit ng cellphone. So dito sa, maganda sana yung sa third floor at sa third and fourth floor. Pero dito, yan yung mga sinaunang panahon dito sa loob. Maganda sana yung third and fourth floor. Bawal na yung cellphone. Sulit sila. Four, four.
座席はごがつなのかの最後の決戦。座席には同じくごがつなのか、大阪城が躍動した折の悲惨極まりない混乱の様子が極めて詳細に描かれている。
Ano, ang ganda pala talaga dito sa loob. Tapos may ano, pwede siguro tayo umakyat doon sa taas. Tara, aakyat tayo sa pinakatuktok. Press Peter. Akyat tayo sa pinakataas.
So, yan yung mga palabas. May mga palabas pala dito. Yung mga kasaysayan ata ng mga Japan. Kasaysayan ng Japan. Wala. Fifth floor. Fifth floor ata. Pwede naman gumamit ng yan, mga palabas. Parang ang galing. No? Ang galing. Para siyang T V na hindi ko alam. Parang totoo. No? Ang galing. Ano kayang tawag dyan? Meron one. Hawaii fifty-one cents. So, ano yan? Ang galing. six hundred yen mo. Yan, yan. So, sa fourth and third floor, bawal talaga mag-cellphone. No cellphone. Pati sa entrance, bawal mag-cellphone. So, dito, dito. Pwede siya mag-cellphone. Sa second floor, pwede din ka mag-cellphone. Diba? So, pupunta tayo dito sa eighth floor, pinakataas. Yung dati, pinapanood lang ng mga tao galing taas. Hindi nakuha yung video natin. So, napakaganda nga. Paikot. Dati, yung parang pinagmamasdan lang namin to galing sa baba. Ngayon, nasa taas na na natin to. Ay. Habang nandito tayo, papasyalan natin. Ang dami rin tao. Yan. Okay, naka-video siya. Thank you. So, yun. Ikot. This north. So, ito north to. North pala yan. Kuhaan mo nga siya. North. So, Expo seventy. Dito, itong part na to, yan yung makikita mo. So, north yan. North. Senpukan, Japan Mint, Neyagawa River. So, yan. Yan. Maganda rin pala dito sa taas. Sulit din talaga yung six hundred. So, bawal doon sa third floor and fourth floor. Bawal ang camera doon. So, tara. Uh, ikot-ikot tayo. It's. May nag-take ng picture. So, sa ano ka, sa gabal ka daw dyan. <laughs> So, yun. Ito naman, north, north nga to, no?
Pa-north.
Pa-north. Mainit pa siya medyo dito kasi ano to. Um, east. East to. East. Oh, walang hangin dito. Sa north yung medyo mahangin-hangin. Dito wala.
Tinitingnan namin yung mga tao dito sa taas. Ngayon, kami na nasa taas. Tinitingnan namin yung mga taong nasa baba. Baba. It's naalala mo. First day, anong araw tayo dumating dito? Parang ano, fifteen days pa lang kami dito sa Japan. Kasi nag-aral kami ng one month. Budget namin tatlong lapad lang sa isang buwan. So kailangan pagkasyahin yung tatlong lapad sa isang buwan. Kaya hindi namin to naakyat. Ang side ng ano, north side. North, Osaka North. So, ayun pala yung ano, no? Yung Osaka City. Kaya mo yung Ferris wheel doon. Doon. Diba nakita mo? Zoom mo. Yan. Yan, yan yung Osaka City pala. Osaka City. Malapit din pala siya. North, east, west, south.
Grabe, dinig yung boses mo sa ano ko, video ko.
So, yan.
Dapat tahimik lahat.
Diba?
Kaya nga.
<laughs> Dapat ikaw magsalita.
Dapat nag-microphone ka. Mas malaki, malakas pa yung boses mo kaysa sa ano.
Maganda pala talaga dito. So, isa siya sa mga memories na kailangan mo itago-tago. Very, very, very nice. Very nice place. So, so, ikot namin ito. From east, south naman to. South. Ito yung south. So, yung south yung pinakaharap pala niyan. Yung south. Yung harap ng Osaka Castle. Ang ganda. Ang ganda rin talaga. Sulit na sulit ang six hundred yen. Pero sayang yung third floor at saka fourth floor. Hindi mo talaga siya makikita kasi bawal talaga yung picture doon. Maganda rin talaga. Ayun ang may bangka din doon. Yan pala yung sasakay na mag-iikot ka lang dyan, one thousand five hundred yen. Parang yung mga ganun, hindi sulit eh. Mas okay pa to kasi six hundred yen lang, parang na-enjoy mo.
Maganda pala ito ang ano.
Ang
Ah, oh, ayan o.
Shinsekai? Saan yung Shinsekai? Ah, oo, ayun pala yung Shinsekai, oh. Shinsekai. Yun, yung tore na yon. Hindi pa namin naakyat yun. Naakyatin natin yung tits, no? Kailan tayo pupunta doon? Next week, pupunta kami doon sa Shinsekai. Di ba lagi kami dyan? Kasi itong isa, palagala. Galing talaga doon. Lagi talaga siyang nandun. Shinsekai yun, Shinsekai. Kita pala dito yung Shinsekai. So medyo mainit na. Tara na.
Sabi mo ba?
Huwag na, okay na. May picture naman na ako. Let's go, baba na tayo siguro. Walang sunset. Hindi naman siya masyadong mainit. Malinsangan lang. So ayun, pasok muna tayo sa loob. At nang magpa-aircon, aircon tayo dito sa loob. Ayun. So, pasok. So, yan, ito. Dito medyo malamig. So, pwede kang ikot pa tayo dito. Parang hindi pa tayo nakaikot dito eh. No? So, Yan. Ano siya? Tingnan mo, three D siya. No? Ha? Parang three D yung ano niya. Ang galing. Ang galing. Dito, silipin mo nga, Pits. Yan. Ang galing, no? Ito rin. Ito. So, sulit yung six hundred yen mo paakyat dito. Kasi maganda rin talaga. Ang ganda rin. Yan yung mga kasaysayan ata ng Japan. Japan. <laughs> Kasaysayan ng Japan. So, down only. Tara na, let's go. Oh, saan ka? Dito down, oh. Sa fourth floor, bawal na ang picture. Yun, pagdating sa ano, ito nga, fourth floor at saka third floor, no cellphone. Bawal na nga talaga yung cellphone. Ano ba to? Going down ba yun? Nabasa mo? Going down. Tara na. Ubos na ang internet connection. So, yun na nga guys, at pauwi na kami. Tapos na rin ang aming tour. Yun na guys, thank you very much. Sana subscribe kayo sa ating channel at Mado Gala Japan Vlog at Otsukare sama desu. Arigatou gozaimasu. We discover one of the biggest tourist spot here in Japan, Osaka Castle. Bye-bye. Otsukare sama desu. See you next time on my video. And sana like and subscribe na kayo sa ating channel. Like and share nyo na din. Paulit-ulit. Bye-bye.